What's up guys, K B Keeper is here. Yan, no? Update sa ating backyard. Tapos lang natin magpakain ng tubifix sa ating mga balloon mollies. Yan, no? Ito yung crossbreed natin. And then ito yung ating A B M. Yan, no? Ito yung crossbreed pa natin. Dalawa, dalawa yung strain ng crossbreed natin yung nabuo, kaya hiniwalay natin. Doon sa kabila, three color, then dito metallic. Yan, o. Nandito Yamabuki na fry. Mga breeder natin na P K B M, yan o. Puti nila. Wait, kuha muna tayo ng tubifix. Kuha muna tayo ng chane. Yan o. Kain muna tayo ng tubifix. Kuha tayo ng isa. Yan o. Gustong gusto nila yan o. Nag-aagawan. Yamabuki. Dito wala pang laman. Dito wala na itong laman. Yan yung mga jubi natin dito sa kabila. Dito wala pang laman. Yan o. Available natin. Bubusog. Dito wala pang laman. Yung Oscar natin. Dito, yung Golden Blue Tail. Yung tubifix natin dalawa. Hiwalay natin. Ano. Sa aquarium wala pa. Oo.